Yes, alright guys. Good afternoon po guys, no? Night duty tayo ngayon. Time check tayo. five thirty-five ng hapon. So, ayan. May bago ta-, may bago tayo dating kaninang fingerlings. Ang fingerlings natin dumating is three point five. three point five. four hundred forty-three isang box ang isang laman niya. So, as of, uh, kanina, gawa ng isang araw na sa eroplano, hindi nakatakbo yung eroplano, hindi nakarating ng sa tamang time at araw. So, maraming patay. So, most of the fingerlings na dumating is nasa three thousand mahigit yung patay. Yan ang sabi sa atin. So, ayan yung ating mga fry ngayon guys. three point five. Yan, nakita nyo naman kung gaano kaliliit. Yan guys, no, makita nyo parang gaano kaliliit ang three point five natin. So, three point five, meron din po tayong three centimeters naman. Yan, three centimeters natin, ayun, no, malangoy. Parang dilis na lang, ano. Sinlaki lang ng dilis. Ito po ay fingerlings ng lapu-lapu. Yan, three centimeters. Ito ay three centimeters. Ang laman ng three centimeters natin isang box is four ninety-four ang piraso. So, four ninety-four, isa ang three centimeters natin, three centimeters. Ang laman ng isang box is four hundred ninety-four. So, ang mangyari niyan, sa isang box, hinati natin ng tatlo. Tatlong tangke, tatlong tangke, isa, dalawa, tatlo. Tatlong tangke, isang box natin na four hundred ninety-four, hinati natin ng tatlong tangke yan. Pero as of, uh, as of now, ito mayroon pa rin patay. Ayun, tae pa rin. <laughs> Pupo pala yun. Mayroon pa rin patay. Ayun, yun, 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 may patay guys. Ito, ang patay natin kanina nung dumating is nasa three hundred, ah, three thousand. So ngayon, meron pa rin patay, kaya ang kaliliit ng ating fry. Fry ng lapu-lapu guys, no? Ayan. Ayan kasi kaliliit. So ayan, napatay na agad. Ilang araw sa, mahigit isang araw yan sa eroplanong hindi na load, hindi na upload, no, uh, offload. Na offload kasi yung eroplano natin, so yung cargo hindi dumating ng tamang oras. So ang nangyari is maraming mortality. So sa ito, sana four ninety-four, three centimeters natin. Sana maging okay na to. So ito, dito natin makikita, ayan. So ang ginawa ko, nilakasan ko yung tubig para yung ating isda is ano, makapag makalangoy sila ng mabuti. So ayan guys, no. Yun. Katatapos lang din natin bigyan ng pagkain. So yun. So healthy naman sila, kaso nga lang marami talagang patay.
So ito. So nilalakasan natin yan guys para umikot yung tubig. So sa unang vlog ko guys, ito yung nangyari. Yung dati nakaraan yung water system natin sa two hundred liter, hindi siya, hindi siya umiikot. So ito, tutulak yan dito. Lakasan natin, ayan. Ayan. Pag malakas yung tubig, iikot yung tubig natin. Pag lumakas yung tubig, iikot yung ating tubig niyan guys, papunta roon. Ikot yun. Tapos dito siya magsasuction sa ilalim. Dito siya magsasuction pa rin, ayan. So ayan, ingat-ingatan natin sa ilalim gawa ng pag naipit kasi yan, mamamatay sila. So ayan guys, umiikot na. Umiikot na yung ating tubig. So pag umiikot na yung ating tubig is ayan. So ayan guys, umiikot na siya. So pag umiikot yung ating tubig, malinis yan guys. Malinis yung ilalim. Gawa lang lahat ng kanilang poops, kanilang mga pupo is aangat yan sa taas. Ayan. Hanggang ilalim yan guys, umiikot siya. So ito naman is, meron din tayong ano, meron din tayong fry na three point five. Ayan, may three point five tayo. Ang laman naman ng three point five natin is four hundred forty-three, isang box. So same rin pa rin. Nati pa rin natin ng ano yan, ng tatlong tangke, isang box. So ayun sila. So puno ngayon yung ating one hundred liter guys. This is our other one hundred liters. Puno siya ngayon. Ito mula doon. Isang row, thirty. one, two, three, ten to. Nasa mahigit. Ito kasi ang dumating natin is fifteen thousand na fry. So mayroon pa tayong mga remaining fry doon na hindi pa nalilipat sa two hundred liters. So ayan muna. So mayroon din tayo guys na four, four centimeter. Ito. Ito naman yung four centimeter natin. Malaki-laki na to. Ang laman naman yan ay isang box is four hundred seventeen naman. So ayan, mm, ayan yung inaano ko sana. Kaso nga lang, depende kasi yan sa Chinese natin kasama dito. So inaobliga ko sana yan dati na yung mga kasama natin mga Myanmar is pinapaikot ko yung tubig talaga. Dapat umiikot talaga yung tubig. Para yung ano, yung, yung isda is ano, masigla sila. Lumalangoy sila. Hindi sila ma tawag dito, hindi sila ma huli ng kung ng ibang isda na malalaki kasi ito ay carnivorous guys. Yung ating mga fry is carnivorous. So pwede siyang kainin nila yung kanilang kapwa. Lalo pag gutom sila at lalo pag maliit. Mahilig sila mambuli. Ito mahina oh. So ito ay guys is four centimeter. Ayan, four centimeter to. So ito naman, okay naman sila, walang patay. Lalakas-lakasan lang natin naman yung tubig. So ayan. So alright, maganda yung ating ano, ito. Tingnan to. So ayan. Nag-scattered na sila, di ba? Walang patay. Yun, meron patay isa. Kunin natin. Ito guys, oh. Ganito kalaki pag four centimeter naman. Malaki na siya. So ayan. Ito may laman din to. Meron pero hindi na ubos to. Ito ang malalaki nating isda. Dumating to uh, fifteenth of January. Tapos ito twenty-sixth of January dumating. So puno pa rin tayo. Punong-puno yung ating one hundred liter ngayon. So ayan, uh, today is twenty-nine. Dumating yung ating isda. Ayan guys, no? Ang ating three centimeter. So three centimeter natin guys na sping, ano, fry. So sana maging okay to. Sana umokay lahat at ano, bantay tayo ngayong gabing ito. At eh, wala tayong bibigay na pagkain sa kanila. Babantay lang natin yung motor. Maya maya is mag-aayos tayo. Ayun, yung may mga patay. Siguro tatanggalin natin mamaya yung mga patay-patay dyan para hindi magbarado. So ito may mga patay na nga guys, oh. So ayan, ayan, ayan guys, oh. Ano yung nakain niya na, oh. Kinakain niya yung isa. Salbahe talaga sila. Kaya nga advisable talaga to, ano eh, pakainin eh. Kaso nga lang, ayaw ng kasama natin. Oh, may patay na. So yung mga itim-itim na maliliit, binubuli nila, kinakain, kinakagat nila. So pag kinagat nila yan, sure yan, kakainin na nila. So ayan guys, so maliliit sila, three centimeter to.
So paano guys? Alright, maraming salamat. Hanggang dito na lang muna na ating vlog. Punong-puno yung ating one hundred liter ngayon. At eh, time check tayo. five forty-five na po ng hapon. So ayan. Hanggang dito na lang muna. Update ko kayo bukas ng umaga kung ano yung mangyari. So kanina, as of na, as of uh, dumating yung ating mga isda is nasa mahigit three thousand na yung patay. So tomorrow morning, update ko ulit kayo kung ano na yung status ng ating mga fry na bagong dating. twenty-nine of January. Ah, twenty-nine of February pala. <laughs> Sorry, sorry. twenty-nine of February. Kung ano yung magiging update nito. So, paano guys, no? Bukas na lang po ulit. Kasi, ini Miss Mihay, no? Yang.